Pansamantalang magbibigay po ng teleconsultation or teleconsult ang Taguig LGU para sa mga residente ng 10 EMBO Barangay. Kasunod po yan ng announcement ng Makati City LGU na wala na pong bisa yung yellow at blue cards sa mga residenteng nailipat nga po sa Taguig. Yan ang cards na naglalaman ng serbisyong pangkalusugan para po sa mga residente ng syudad. Open po ang teleconsult hotlines mula 8 a.m. hanggang 5 p.m. Lunes hanggang Biyernes. Magbibigay sila ng libreng medical check-up at referral, maging prescription at laboratory requests. Bukod po dyan, may libreng dialysis services din ng Taguig City. At ang tawag po doon sa lugar na yon ay ang Taguig City Dialysis Center para po sa mga residente ng EMBO Barangay. Para sa listahan ng mga telemedicine number at makapag-appointment po kayo sa dialysis, ay maaaring bisitahin yung kanilang I Love Taguig Facebook page. So parang meron ng palang option
Opo, yun. Kaya lang, ang gusto ng Makati residents, yung libreng gamot.
Mm.
na dati
Malaking tulong 'yon.
Oo, oo.
nilang na-enjoy doon sa ano, no?
Oo, sa may yellow card.
Pero kasi depende rin sa budget ng LGU, eh.